Balitang basketball na, sinubukan pang habulin ng Minnesota itong malaking kalamangan ng Golden State Warriors. Kanilang winalis ang twenty-four lead ng Warriors mga idol, subalit hindi nagpaawat itong si Stephen Curry at nakapukol ng clutch three-pointer and late free throw para tulungan ang kanyang kupunan na makuha pa rin yung panalo laban sa gutom ng Minnesota. Nagbabaga ang mga kamay nitong si Donte DiVincenzo sa mga huling segundo. Nakapukol siya ng back-to-back three-pointer mga idol para mapanatiling buhay ang kanyang kupunan ng Minnesota. Subalit itong si Stephen Curry, mayroong palaging sagot. Nagtapos itong si Steph na mayroong thirty-one points, eight assists, seven three-pointer. Si Wiggins naman, big time ang kanyang ipinakita sa ngayon, twenty-four points, five rebounds, two assists. Naagaw pa niya yung rebound kanina. Si Buddy Hield naman, eighteen points and three three-pointer. Sa kabila, pareho nagkaroon ng tig twenty-eight points na Edwards and DiVincenzo. Itong si Randle, mababa lamang yung kanyang pinuntos, seventeen points. Samantala, binuhusan naman ng malamig na tubig nitong Lakers ang Miami Heat na wala ang apoy. Naging susi si Rui Hachimura sa kanilang panalo kung saan siya nagambag ng twenty-three points, eight rebounds, one assist. At yan naman ho'y sinundan nina Anthony Davis and LeBron na nag-ambag ng tig twenty-two points. Si Reaves, fourteen points. Sa Miami Heat naman itong si Herro thirty-four, Adebayo ten. Sa ngayon ay hindi pa rin bumabalik itong si Jimmy Butler na siyang lalong nagpapahirap sa kanila. Mukhang masasanay na itong Miami Heat mga idol sapagkat hindi rin naman talaga inaasahan na babalik na itong si Jimmy Butler dahil sa ngayon aba parang ma-extend pa ang kanyang suspensyon. Sa panalong ito, tinuldukan na ho ng Los Angeles Lakers ang kanilang three-game losing streak. So basically, sa trade na ito ng Charlotte Hornets at ng Phoenix Suns ay pinarami lang ho ng Hornets yung kanilang second round picks. Sa buong detalye, pinakawalan ng Charlotte Hornets si Nick Richards kasama ng isang second round pick. At yung kanilang nakuha naman sa Suns ay si Josh Okogie at tatlong second round picks. Ayon sa impormasyon, itong si Richard ay magiging starting center na kagad ng Suns. Solido ang kanyang ina-average mga idol. So far sa season na ito, sa loob ng twenty-one games, nag-a-average siya ng nine points, eight rebounds, one assist, one blocks sa loob ng twenty-one minutes. Nakasave naman ang Suns sa kontrata nitong si Josh Okogie. Nasa mahigit walong milyon kasi yung kanyang kontrata, samantalang si Richard ay five million lamang. Nakafocus sana kay Jusuf Nurkic ang package na ito. Subalit, ayaw namang tanggapin ng Hornets itong malaking kontrata ni Nurkic na nasa eighteen million mahigit. At mayroon pa nga ho itong nineteen million mahigit na guaranteed contract kaya mabibigitan sila.
Marami naman sa ngayon ang kumuwestiyon sa ginawa nitong L A Lakers sa kanilang pag-waive kay Quincy Olivari. Gayong maganda naman ang kanyang performance doon sa G League. Ayon pa nga kay D'Angelo Russell noon, sa sobrang galing nitong si Quincy Olivari, hindi siya bagay sa G League. Nagkaroon ng malakas na impresyon itong si Quincy Olivari nung pinangunahan niya ang kanilang pagtalo sa Milwaukee Bucks sa preseason. Isang pasabog to ng manlalaro at gumagawa ng spark galing sa bangko. Ito po yung tipong kinakailangan ng mga contender na kupunan. Subalit, iba ang pinaplano nitong Los Angeles Lakers. Definitely mga idol, nakakaintindi rin ho ako. Kahit na maganda naman ang kanyang kinakamadang numero, mas priority sa ngayon ng Los Angeles Lakers na tulungan si Anthony Davis sa kanyang kagustuhan, especially sa center position. Yung kanilang kukunin kasi ngayon ay si Trey Jemison. Isa rin ho itong two-way contract na manlalaro galing sa Pelicans to. At ngayon, yan mismo ang kanilang kukunin. Sa ngayon, mayroon ng tatlong big man ang Los Angeles Lakers sa kanilang two-way contract position. Una, si Christian Koloko, pangalawa si Armel Traore, at ngayon si Trey Jemison. Sayang itong si Quincy Olivari, magaling siya. At kinuha pa nga siya ni Stephen Curry sa kanyang Curry brand. Ngunit ganun talaga, hindi siya kasali sa plano ng Lakers at baka mayroon din kukuha sa kanya.